Naman tong batang to, tigas ang ulo. Kumain na tayo.
Sige lang, ma. Oh, ito, dito.
Ay, nako.
Sige lang, ma.
Nay, ikaw talaga.
Mm. Yun, oh, oh. Habulin nyo, ha? Ayan.
Ay, nako. Hindi ako papayag na hindi ka kumain. Oh, ito.
Ma!
Nagluto ako. Ang sarap ng luto ko. Kainin mo to, oh.
Ma, ma naman.
Sumubo ka na.
Mm.
Mm, sarap, di ba?
Mm. Nga, ma. Mm.
Mm. Ha?
Wala ma ma, ma.
Eh, ano yan? Baka bukas ka pa matapos yan mag-ano?
Ah! Mamas boy!
Oh, okay ka pa.
Mm.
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 Sarap, di ba?
Mm. Kung mamas boy ako, ano ba siya?
Mm.
Mama! Ano ba naman yan, Nay? Pasugod na kami! S S ka naman ng S S na nga.
Ano ba?
Naista na nga ako eh.
Kilikili mo!
Yung mata ko puro S S na eh. Sabon ka ng sabon eh.
Yung kabila!
O, dali!
Eh, tatlong araw ka na dito eh! Oh, magbanlaw ka na!
Nangabala ka naman. Dali, ano nyo na kayo? S S, nanay naman oh! Nangabala kayo eh!
Yan!
Mariosep! S S na nga eh! Hoy! Dito nga kayo! Huwag niyo ako iwanan! Tatlong linggo na ako rito! Dali na!
Panalo na, panalo na, panalo na. Oh, ayun na.
Nay, teka lang, Nay!
Ay, nako!
Kasi, tapusin na natin to!
Teka lang! Yung, yung batok mo!
S S na nga ako eh!